Naman, may tips naman ako. Baka sabihin nyo, puro na lang benta yan. Puro na lang mga sale-sale. Eto, may nagtanong sa akin na isang affiliate din natin. Nagtataka siya, bakit kasi laging ang dami-daming parcel na dumarating sa akin every day. Eto, beb, ha, walang halong etchos. Every day talaga, sandamakmak ang parcel natin. So, sa mga hindi nakakaalam, may mga mahiwagang technique kasi na ginagawa para, syempre, para ulanin ka ng blessing. So, eto, dahil nga sobrang dami at mga madaming nagko-comment, nagtatanong sa akin, eto na, sasabihin ko na. Teka lang, pakita ko muna yung dumating ngayon. Ngayong hapon, kanina mga three P M to. Pakita ko sa inyo. Eto yung dumating kahapon. Ayan yan. All over done na yan. Tapos eto naman yung kanina lang. Ayan. Ayan yung mga kanina lang. Eto yung mga kanina. Tapos, teka lang, wait lang. Eto naman yung mga nakaraang araw pa. Ayan yon. Ayan. Ayan yan sila. <laughs> Ayan yung mga nakaraang araw pa. Sandamakmak pa yan. Ayan. Okay. Pumunta ka sa profile mo, tapos pumunta ka doon sa invite. Dito, pumunta ka. Alam mo na yan, di ba? Pumunta ka doon sa invite, i-click mo yan ngayon. Pag na-click mo na siya ngayon, pumunta ka sa mga recommend niya. Piliin mo doon yung pinaka-latest. Okay, i-click mo uli, pinaka-latest. O, pag-click mo uli, so lalabas na yan dyan lahat. Ang dami ng invitation sa'yo. Yan yung mga invitation ni seller sa'yo. O. Pansinin mo yan, beb. Pakinggan mo mabuti sila. Sabi ko, importante, importante to. Tapos, para makita mo lahat na free sample yon, i-click mo yung pinaka-filter dun sa gilid. Tapos, ilag hanapin mo lang doon yung free sample. I-click mo lang yung all free sample. Tapos, titignan mo yung result. Makikita mo na lahat. So, meaning yan, unlimited yan. Pwede mo yung i-request lahat na hindi nagbe-base sa iyong request limit. Kasi usually, di ba, meron tayong request limit lang. So, ako kasi, ang request limit ko is nasa fifty na. So, depende sa account mo yun, depende sa kapasidad mo yun kung paano ka gumawa ng video. So, ako is nasa fifty na yung request limit ko. Pero, pag pumupunta ako dun sa invitation na yon, tapos kiniklik ko yon, yung lahat ng all na yon, all is free sample, unlimited na yan. Ah, maraming maraming request na yung allowed yan dyan. Nasa one hundred, two hundred, three hundred. I-request mo lang yan lahat kung pakiramdam mong fit sa'yo at kaya mo siyang gawa ng content or video. Yung madideliver mo na maayos. Eto pa, hindi pa dun tapos lang ha, sa pagre-request lang. Yung pipindot ka lang, magre-request ka lang, hindi pa dun tapos. Pumunta ka pa sa mismong shop, i-P M mo, or magko-comment ka doon, or magbe-message ka kay seller na. Siyempre, sasabihin mo na, uh, I'm interested to promote your product, ganyan, ganyan, blah, blah, blah. O, ganun, basta magbe-message ka, yung, alam mo na yun, kailangan mo kasing mag-message, kailangan mo ng communication between you and seller. Huwag kang titigil makipag-communicate kasi napaka-importante yan. O, alam mo na, yan ang bagong technique. Hindi naman bagong technique. Actually, matagal na yan. Natutunan ko lang din yan dito sa TikTok. Sa mga coach natin, sa mga matatagal na pioneer na mga nag-a-affiliate, yan talaga. So, nasagot ko na kung bakit sandamakmak lagi ang aking parcel. Alam mo na.